Sa buhay ng tao, hindi natin maiwasan ang problema at unos na dumating sa ating buhay. Diba? So, welcome to my another video. This is Aecyshya. So, itong topic ko, aral na matutunan ninyo or lesson to learn na sa huli ang pagsisisi. Dapat nating lutasin at harapin. No one is perfect in this world. Kaya itong video ko ngayon, dapat ninyong patapusin. Kasi mahalaga to na malalaman nyo pagdating ng araw kung makatagpo man kayo ng lalaking pakasalan ninyo o kung ano man yung lahi, diba? Malay nyo makatagpo kayo ng isang mayaman, mabait na, diba? Swerte nyo. Ang topic ko is lesson to learn. Aral na matutunan nyo sa buhay nyo na sa huli ang pagsisisi. Tama ang kasabihan na nasa huli talaga ang pagsisisi, di ba? So, may kapwa tayong Pilipina, pumunta dito sa Pakistan, nagpakasal sa kanyang boyfriend, at na-expired yung visa niya dahil sa kapabayaan. Hindi lang siya ang sinisisi dito, dalawa sila. Ang mister niyang Pakistani at siya. Siguro, hindi niya naman masisi ang lalaki, no? Kung hindi ka naman talaga palaban, di yun ang nangyari. <laughs> Na-expired ang visa, overstayed siya at hindi naka-process ng visa for extension. So, punta tayo sa kanyang ano, story. So, nagkakilala itong dalawa through online. Online dating sa loob ng dalawang taon. Okay, they knowing each other, di ba? Tapos is sa umpisa, matamis magsalita, mabait daw, tapos nangakong pakasalan, na in love si Pinay sa lalaking Pakistani. May age gap sila, no? twelve years. Mas matanda si babae kay sa lalaki. Pero hindi nagsasabi ng totoo ang lalaki sa kanya kung ano yung sitwasyon niya, ano yung family background niya dito. Kaya, ewan ko kung hindi niya inisip ang magiging buhay niya dito pagdating sa Pakistan. Okay, lesson to learn. Aral na matutunan ninyo na sa huli ang pagsisisi. Ikaw mo, diba? Ang Pilipina, may asawang Pinoy, naghiwalay uh, sila, hindi annulled ang kasal sa Pilipinas, may dalawang anak na iwan doon. Ang Pakistani dito, <laughs> may asawa, may asawang Pakistani, Di divorce sa kanyang asawa, may isang anak, pero nakatira sa malayo. So, hindi alam ni babaeng Pakistani kung anong ginagawa ng lalaki. O ngayon, nagkita-kita sila in person, pumunta dito si Pinay, nagpakasal. Invalid reason yun, hindi namalayan or ewan ko ano nangyari sa kanila. Hindi niya inisip na ang status niya, visa tourist lang. Hindi man lang tinitignan-tignan yung mga papeles niya. Alam ko, pag pumunta dito yung mga foreigner, walang ginawa yan, kain tulog lang. <laughs> Walang ginagawa yan. So bakit hindi pumasok sa utak niya na tignan yung mga papeles niya? Or pwede naman na, kasi ano ba lang no, sa umpisa pa lang. Siguro mga two weeks, pwede mo na talaga kontrolin ng lalaki kasi pumunta ka dito. Ikaw yung nagbigay sa kanya ng opportunity na makita siya, di ba? Swerte ng lalaki kasi pumunta dito si babae. So, imposibleng hindi niya sinasabi sa lalaki na ma-expired na yung visa niya. Hindi ako naniniwala na pwede siya kontrolin ng lalaki. Pumunta ka dito tapos hinayaan mong kontrolin ka lang ng lalaki. Imposible. So, sino ang may kasalanan dito? Sino ang sisihin? Dalawa sila. Pwede mo naman kontrolin ang lalaki or depende kung batugan din si lalaki. Okay. <laughs> Complicated yung status nilang dalawa. Si babae may responsibilidad na iwan sa Pilipinas. Hindi annulled yung kasal, di ba? May anak. Hindi sinabi, ewan ko kung sinabi niya or hindi. Hindi ko alam. Tapos itong si lalaki, ganun rin. Complicated yung status niya. Ganun rin ang sitwasyon ng kanyang buhay. So dito, ang lalaki pwedeng mag-asawa ng pangalawa, pangatlo, pang-apat, hanggang gusto niya. Di ba? Kasi Muslim. Pwede sila mag-asawa ng maramihan, pero ang financial support malakas. Dapat pwede niyang suportahan yung ano, unang asawa at ang pangalawa. Pero anong nangyari? Siguro wala talagang pera ang lalaki kaya pinabayaan ma-expired yung visa ni babae dito. So ito na. Sabi ng lalaki, Na kinasal na daw sila. So wala na, walang problema. Oh. Ito ngayon, nagkandarapa na humihingi ng tulong sa akin itong babae kasi nakita niya ako sa YouTube. So sabi ko, ano ang problema mo? Sa umpisa, hindi ko maintindihan kasi hindi niya nilinaw. So sa hindi ko maintindihan kung ano talaga ba ang problema niya. Eh, tinignan yung visa niya, tinignan ko. Yung pala, nakasulat doon, overstayed na siya. So, nag-message to sa akin na humihingi ng tulong. Nagkantarapay. Hindi niya alam kung paano, kung ano ang gagawin niya. Kasi tuliro. Naramdaman ko na ang utak niya ay parang kinakabahan, hindi niya alam ang gagawin doon kasi bantay sarado siya. Yung mobile niya kinukuha ng Pakistani. Yung passport niya kinuha din. Ay aba, ganun ba talaga kaigpit? Sino ba tong lalaki na to na <laughs> para siyang tingin ko alipin? Walang kalayaan, walang rights na tumanggi. O, ito na. Sabi ko, may ano ka lang, may binigay akong option. Okay. Pinapili ko siyang tatlong option. Mamili ka dyan. Mag-process ka ng visa extension, mag-apply ka through online sa NADRA. Ang NADRA dito, parang pareho sa atin ang ano ba, N S O. Pero ang NADRA dito, marami siyang ginagawa sa marriage, their, uh, debt, mga debt, or mga land, iwan. Ang dami, ang daming coverage ng NADRA. So, included ang visa extension application. Okay? So, binigay ko sa kanya ang link. Eh, pangalawang option, sabi ko, kumuha ka ng ano, P O C. Ang P O C is Pakistan Origin Card para to sa mga Pakistani spouse. Oh, naging asawa ng Pakistani. Pwede silang kumuha ng P O C kung saan man sila naroon para kung gusto nila pumunta sa Pakistan, hindi na sila kailangan kumuha ng visa. Maraming coverage ang P O C. Ang hindi lang magawa ng P O C, yung magboto. Pwedeng bumili ng bahay, palipat-lipat <laughs> ng address, bumili ng bahay lupa dito, negosyo, mag-open ng account. Marami. Pabalik-balik sa Pakistan, coverage yan ng P O C. Ang tatlong option na sinabi ko, umuwi na lang.
So, nakita ko sa Philippine Embassy, kasi nasend ko to ang link ng Philippine Embassy dito. Meron doon sa services na nagsasabi na assistance for national. The online application din. No. Hindi ko alam kung kaya ba niya mag-research or mag-apply ng online sa Assistant for National. Hindi ko alam. Hindi naman nagsasabi sa akin kung ano-ano. Ang sa utak niya lang is, sabi ko, marunong ba ito mag-Tagalog or whatever? Kasi nag-uusap kami Tagalog eh. Bakit ganito? Eh, yung mga bata ngayon eh, pag tinanong mo ng ano, sinasagot agad, di ba? Bakit ito, hindi ko maintindihan? Hindi man lang nagpaliwanag sa akin, di ba? So, tinuruan ko na, no? Sabi ko, may form ako na pinadala dyan sa'yo, basahin mo. So, nainis na ako talaga, no? Kasi parang bata talaga na elementary, na grade one, na seven years old, na hindi talaga alam, no? So, meron doon na part ng form na Filipinos married to Pakistani and foreigner. Sabi ko, fill upan mo. Ang question doon, anong pangalan, ang mga address, telephone number. Alam ko walang telephone number kasi ang ginagamit niya sa akin mag-message is ano lang siguro sa messenger. So sabi ko, madali, iOS at Android, pwede siyang pumunta doon kasi sabi niya, wala siyang Gmail. Eh, ang iOS at Android, pwede, pwede naman makabrowse, diba? Pumunta doon sa embassy natin, Philippine Embassy website, tapos hanapin yung services nandun sa assistance for national. Nandun yung question. So, kung hindi niya ma-open yung form na nasend ko sa kanya, dapat common sense, puntahan niya yung ano natin, website, para maintindihan ko. Kasi ako, marami akong ginagawa, hindi lang siya ang sinasagot ko sa message. May gawain din dito ako. Hindi ako sitting pretty dito na matulog kumain. Hindi. May ginagawa din ako as a wife, no? Tagaluto, tagalaba, tagalinis. Tapos may video pa akong inaatupag. Tapos ito, no? So, so hindi naman ako nagsasabi ng hindi maganda dahil alam ko siguro tuliro na siya at hindi niya alam ang gagawin niya. So siguro ninervyos o baka kung anong gawin ng lalaki sa kanya. So ito na. Lahat na lang Binigyan ko na siya, no? May option na, number one, number two, number three. Lahat yon sinasabi ko. Ang problema, hindi niya na-organize kung ano ang sunod-sunod niyang gagawin. Ito ang problema. May papel naman siguro doon sa kanila or may lapis, di ba? Oh, sinabi ko na eh. Parang spoon feeding na eh. Option number one, number two, number three. Anong gagawin ko? Di ba papasok yan sa utak natin? Oh, ito na. So, sabi ko, pag, pag ganito yung problema na dumating sa sa'yo, dapat labanan mo. Walang tutulong sa inyo, kundi sarili ninyo ang gagawa. No? Pagdating sa abroad, survival for the fittest talaga ang gagawin nyo. Kahit katulong ang applyan nyo, kahit mag-asawa kayo ng foreigner, survival for the fittest. Walang tutulong sa inyo kundi sarili nyo. Kailangan nyo talaga magpakatatag at labanan yung problema. Diba? Madali lang naman yan lutasin kung desidido ka talaga na tulungan na yung sarili mo. Siguro, walang pera ang lalaki at walang pera din ang babae. So, anong gagawin nila? Di hintayin niya kung sino yung <laughs> tumulong sa kanya. Hindi ko alam kung anong may tutulong ko sa kanya kasi lahat na lang na link, website, binigay ko na sa kanya. Yun lang naman ang option na pwede niyang gawin para umuwi, makauwi lang ba? Makauwi sa kanila. Pero may kutob ako, parang meron siyang tinatago na hindi maganda. Ganon din ang lalaki, may kutob ako. So, sariling buhay niya yan. Di, wala na tayong magawa, wala na akong magawa. Yun lang ang maitutulong ko. Baka iniisip niya na rescue in action ang gagawin ko sa kanya. Pasensya tayo. Paumanhin, wala akong authority or power na sunduin kayo kung saan kayo naroon o kung may problema kayo sa buhay ninyo. Ordinaryo lang akong tao. Simpleng vlogger lang ako. Wala akong mga kakayahan na iutosan ko sino-sino na ganito o puntahan mo yung ganiyan. No? Sariling sikap ninyo ang gagawin. Kailangan ninyong magpakatatag. Harapin yung problema ninyo. So, itong aral na makukuha ninyo, no? Lesson to learn. Kaya, nasa huli ang pagsisisi.
Bago kayo pumunta dito or bago kayo pumunta sa bu-, sa lalaki or kung saan mang lugar, hindi lang sa Pakistan, meron din sa India, meron din sa Sri Lanka, sa, Nip-, sa Nepal. Oh, <laughs> no? Kung puntahan yung lalaki, kailangan may pera kayo, no? Itago ninyo. In case na may problema din, lumipad ka. At wag na wag mong hintayin na ma-expire yung visa mo. Pagdating sa mga problema, kailangan talaga presence of mind. Huwag kayo papekto kasi lumabas na kayo sa bansa natin. Walang tutulong talaga sa inyo. Ang hirap pa dito kasi Muslim to. Hindi safe ang mga babae dito. Dito. May nakikita ko dyan, pag lumalabas yung mga babae, may kasamang bata or kasamang lalaki or madami sila. Kahit dyan lang sa market, oh, <laughs> kasi walking distance lang, meron akong nakikita. So, nasa kanya na, no? Kung gusto niyang tulungan sarili niya, eh, bahala siya. Pero sinabi ko na, hindi ko kayang puntahan ka kasi yung address nga niya, hindi niya alam. Pero imposible ya, ha? Ma, ano daw, eh, tinatago, ewan ko kung hindi ko maintindihan kung ano talagang nangyari sa kanya. Kung bakit nagkaganon na, no? Eh, complicated na ang buhay niya, dagdagan pa niya, di tapos ang ligaya. <laughs> Diba? Hindi siya anal sa una niyang asawang Pinoy, tapos si Pakistani, hindi din divorce sa asawa, dagdagan pa nila, di, paano kung butete siya ngayon, di, malaki ang problema, di. <laughs> Diba? So, lesson to learn, nasa huli ang pagsisisi. Baka kung ma-experience nyo ang ganitong pagsubok sa buhay nyo, alam nyo na ang gagawin. Diba? Dapat may pera kayo. Hawak ninyo yung passport niyo. No? Kasi lahat naman dito, pera talaga ang gumagalaw. Okay? O, sino ba ang sisihin dito? Si lalaki, si babae, or yung padalos-dalos na desisyon? Alam ko, pag ang babae at ayaw niya sa lalaki, walang magagawa si lalaki, di ba? O, sino dyan ang sumasang-ayon? Comment below, ha? May continuation to, okay? Trending to. Hindi to insulto ha, at hindi to paninira. Sinasabi ko lang ang katotohanan kung ano ang nangyayari sa kanya dito sa Pakistan. Malay nyo, meron kayong mga friends na ganun din ang Ano ba ang nangyari? No? Di, tulungan ninyo kung ano pwedeng magawa ninyo. <laughs> Kung meron kayong mga friends na ganyan ang sitwasyon niya na niloloko siya ng lalaki, no, complicated pa ang sitwasyon, payuhan nyo rin. Huwag niyong sisihin. <laughs> Kung tumawa, kung tumawa ka, di, tatawa din yan. Pero kung insultuhin mo, ewan ko, <laughs> baka umiyak na yan. <laughs> Diba? So, nasa inyo. So, kung may comment kayo, ha? Kasi nasa huli naman ang pagsisisi, ito yung mga aral na matutunan nyo balang araw. Comment below lang mga friends. So, may another video ako, no? Tunghayan ninyo. So, maraming salamat.